Hello! Have a blessed day, mga ka-garden. This is Lory's Garden. I'm here in my backyard at medyo uminit-init na. So, update lang po ako. Uh, meron po akong hinarvest dito na saging na utungan. Ito ay yung nabali dun sa likod. So, hinarvest ko po today. At hindi ko alam kung anong gagawin ko dyan. Dati pinamimigay ko lang yan dito sa mga, alam mo na, medyo hirap sa buhay. Kasi pwede po yang balatan at gataan. So, check natin kung makakabili ako mamaya ng, ano, ng gata na yung sa sachet lang at gataan ko. So, dahil sa ulan na naman ng ulan, punong-puno na naman ng tubig. May marami tayong tubig dito sa ulan. So, pakita ko lang, nanguha ako dito kanina ng, ano, ng, nagtanim ako dito ng mga, ano, oh, alugbati. Kaso, hindi ko alam. Tsaka yung kamote dyan kasi naubos. Yan. So, dito, ang mga, ano ko yan, yung mga, anong tawag dyan? Luya. Yan, mga luya. Nagsipagtubo na. Mostly dito ang tanim ko ay luya. Kasi, ayaw nang tumubo. Luya, yan. Puro luya po yan dyan. Kasi, siya lang yung pwedeng umano dito, uh, mabubuhay. Yung mga kamote, yung mga natitira, eh, nireplant ko ulit. So, ito yung aking mga okra. Medyo payat-payat. Uh, tumataas na siya. Hindi ko alam kung mamumunga pa siya. Pag ano, putulin ko na lang. Siguro mamaya, um, tagpasin ko tong uh, saging. Kasi sinisimula ng daga. Oh, ayan oh, kinakain na naman niya. Yan siya. Ayan. Maliwanag. Ayan. Uh, gumagapang ang daga dyan. Yung malalaking daga. Yan, gumagapang at kinakain nila itong saging. So, ang akin ditong papaya ay namumunga. Yan, mayroon na naman siyang bunga. Yan. Yan. Ang aking mga gabi na taro na yung naglalaman ay malago.
Yan. So dito, yung aking nireplant na mga ano ay maganda bulok. Pero nabubuhay pa din. Ayan siya. Yung mga sili. Yan. So ito na yung aking backyard dito. Ang mga atis ko ay hinarvest ko na kahapon. Binigay ko sa sister ko pero meron pang natitira. One, two, three. Yan. So yan lang po. Update tayo. Kasi ngayong umaga nanguha ako ng mga dahong dilaw. Yung mga yellow na na nakaano. Kaya uh, mas maganda ang walang, gusto ko wala akong nakikitang dilaw. So ito. Dito tayo. Ayan. May mga puso na naman ng saging. Ayan. Siya. Dito, ang saba dito ay, ayan yung saba. Medyo malapit na siyang i-harvest. Ayan. Uh, maliit lang siya pero okay lang yan. Uh, at nga, di ba? So, ito yung aking gabi. Kasi di, once na dinaanan ng, ng, uh, uy, hala, ano yun? Yung, ano tawag dyan? Marami dito. Yung parang butika, ayan oh. Kita nyo po? Yun. Yan. Anong tawag dyan? Pero hinahayaan ko lang yan siya. Yan na siya, oh. Yun. Yan. Ayan siya, oh. Yun na. Yun na. Yun na siya. Di ko alam. May, meron yan dito, madami. So, dito po ay tinagpas ko yung saging. Ayan na po siya, oh. Ayan. Ayan na. Tinagpas ko ang saging dito na natumba. At ayan ang puno. Nilagay ko dyan. Kailangan tambak natin sa mga puno ng saging ang mga dahon. Ayan. So, yun na yung bunga na nakuha ko doon. Nandun sa may pinto. Ayan, andoon. Ayan. Mula yan, di ba ditong saging dito na ano, utungan. Ayan. Ito na po yung aking garden. Dito ay hindi na natubo eh. Ano to? Mga, may mga ano pa na tumutubo.
Ang aking gabi is ganyan na po. Nasira po siya nung bagyo. Ito po siya, yan. Nasira po siya nung bagyo. Pag uh, sobrang lakas ng, ng ano, ng hangin, ganyan po. Kaya tinagpas ko yung iba. Yan. Pero may bago na siya, may mga bago na ito. Katulad nito, bago na yan. Yan. Yan ang ano dito ng sa ng gabi. Pag binabagyo, sira din. Ayan. So dito, wala naman tayong ano, ang dami ditong bunga ng saging. Ayan. Yan siya. Ayan. Tsaka, ayan siya. Marami. Ayan. Ayan. Marami ditong bunga ng saging. Yan pa siya, oh, nakatago. Tsaka ayan. Ayan. Sa saging pa lang ay ano na. At ito naman, malapit sa langka. Puso, tapos na siya umunga. Pwede nang matanggal ang puso. Yan. Meron palang atis doon sa taas. Yan siya, oh. Hindi ko napansin. Yan. Chinek ko siya, hilaw pa. Hindi siya ano. Yan. Hilaw pa. Bakit pa iba-iba? <laughs> Yan. So, yan lang po ang ating updates for today sa ating backyard. Ayan. Ang mga doon, eh, hindi ako napasok doon kasi maano na, madaming dahon ng gabi. So, nababali pag dinaanan mo. So, yan lang ating updates ng ating backyard for today. Lory's Garden. Ayan. Ito, ang daming bunga na. Wow. Ayan. Ang langka ko ay ano na, wala pa rin bunga. Hayaan lang natin siya. Mamumunga din yan. Ayan. So, ang sagana talaga dito po. Sagana dito ay ang ating saging. Ah, yan. Madaming saging. Dati, ano, ang pinakamadaming bunga dito ay ampalaya, sitaw. Kaso ngayon, hindi na mabuhay ang sitaw. Hindi ako makabuhay ng sitaw at saka ampalaya. Ang ampalaya dito ay kailangan gumapang siya sa taas. Ayan. Dati ang ampalaya ko dito, nag-harvest ako ng pagkadami-dami nung time na wala pa itong saging. Nung umusbong na yung saging, nalilima na. Yun, wala nang init. So, saging na naman ang pinakamadami nating harvest. Ang papaya dati, napakarami dito ang papaya. Pero ngayon wala, ilan lang dito ang papaya ko.
Yan. Uh, nakakasupport naman sa akin sa mga tinolang manok. <laughs> Yan. Kasi ayan oh, uh, puro uh, kalamansi ito dito, may mga kalamansi. Yan, kalamansi po yan. Iyan ay orange po yan, orange. May ano dito, may orange, may uh, what's this, uh, lemon. Ayan. Iba pa yung kalamansi. Ayan, may ate. So, ewan ko, pag makaalis ako, uh, baka pagbalik ko kagubatan na to. <laughs> Kasi actually, may nakatira ditong kulalaknit. Nakatira dito pong kulalaknit. Yan sa bintana na yan. Ayan. Meron po dyan sa loob na yan. Hindi siya makita. Meron, ayun oh, dalawa. Hindi siya makita sa camera. Kasi madilim. Po siya nakatira sa yung bintana na yan. Ayan, yan, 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 yan. Yan. Sa ilalim. Andun siya, oh. Kulalaknit. <laughs> Yan. Minsan kinain niya dito yung aking, ano, yung uh, bunga ng, ganito ba? Ano nga to? Yun. Yan, ang bunga ng guyabano, kinakain niya. Yan. Dami ditong taga-kakain ng aking <laughs> mga bunga ng ano. Ayan, may daga, may kulalaknit, may <laughs> ibon. Nako, kahapon yung ano ko, yung uh, uh, atis, nung umaga nakita ko, uy, hinog na. Sabi ko ko, mamaya balikan ko kasi kuhanan ko ng short video. Nako, pagbalik ko, may ano na, tinukaan na ng ano ng ibon, o, oh, di ba? <laughs> Update sila kaysa sa may. So yan lang po. Thank you so much. Ayan, sa pag may itinanim talaga tayo, may aanihin. Sobra. Sobra, sobrang ano. At naglinis ako dito this morning. Ayan yung mga ano, dahon. Niligay ko dyan. Nakakaano, nakaka ano din, nang may mga ganitong pananim ka. Yan. Thank you and big love shout out sa inyong lahat yan. Bye! God bless po.